Kanilang bami. Grabe. Ang sarap talaga ng bami.
Hi guys, for today's video, andito tayo ngayon sa Malolos Crossing sa tapat ng Puregold dahil meron ditong bagong bukas na authentic Vietnamese restaurant. Paano naging authentic? Kasi mga Vietnamese talaga ang owner at ang nagluluto dito. Unang food business daw nila ito dito sa Pilipinas. Bagamat ang owner na ito na si Sir Tam ay nakatira na ng 20 years dito sa Pinas, marami daw kasing nasasarapan sa kanilang mga luto kapag may mga gathering sila, kaya sinuggest ng mga kaibigan niya na gawin itong business. In-order ko ang kanilang must try na beef pho at naging bestseller na din nila at sinamahan ko din ng sikat na sikat na Vietnamese sandwich na banh mi. Pinanood ko nga kung paano nila pine-prepare ang mga ito at talagang nakakagutom. Alam kong matagal at halos 8 hours ang paggawa at pagpapakulo ng broth ng pho, kaya ito talaga ang pinaka-inaabangan kong matikman. Ang mga panimpla at pampalasa nila ay mula talaga sa Vietnam. Actually, yung vibes talaga ng kitchen nila ay para kang nasa isang foreign kitchen. Kasi pati pag-uusap nila ay Vietnamese talaga. Medyo napalaban nga lang tayo ng konting English habang nagbibideo ako sa loob ng kitchen nila dahil ito lang ang paraan para magkaintindihan kami. Pinanood ko nga kung paano nila pine-prepare ang mga ito at talagang nakakagutom. Alam kong matagal at halos 8 hours ang paggawa at pagpapakulo ng broth ng pho, kaya ito talaga ang pinaka-inaabangan kong matikman. At dahil bread lover tayo, syempre hindi natin palalagpasing tikman ang kanilang banh mi na sila mismo ang nagbe-bake ng kanilang baguette. Sila din ang gumagawa ng cold cuts na ito at halos lahat ng inilalagay nila sa sandwich ay homemade talaga. Nais daw kasi nila na matikman at malasahan ng mga taga Bulacan ang lasa ng banh mi sa Vietnam. Kaya talagang matyaga daw nila itong ginagawa. Nais daw din nila itong maging tatak ng kanilang negosyo, kaya pati oven para sa tinapay ay mula talaga sa Vietnam at ito daw ang panggawa talaga ng baguette doon.
Natin to. So ito yung kanilang bami. So sobrang crispy. Grabe. Fresh na fresh yung kanilang tinapay. Sarap. Ang pinakabaget nila, alam mong homemade. Sarap ah. Natin yung ay.
Sarap ng broth. Yeah. Try natin lagyan ng hoisin. Tsaka, ito yung kanilang chili sauce. So, lagyan natin ng konting spicy. Actually, masarap to pag may konti talagang spiciness. Tsaka yung kanilang hoisin. Mas masarap. Mas masarap siya. Meron din silang chili garlic oil. Sobrang na-enhance niya yung flavor and mas masarap actually. Mas nakakagana. Lagyan natin itong, alam ko mas babagay ito. Yung bami. Sarap. Sarap nito. Sarap. Hindi masyadong intense yung flavor na. More on yung chili niya, additional flavor. Hindi siya yung maanghang na maanghang. Yung serving niya, good for one. No? Okay na sa akin to. Good, good yung serving niya sa akin. Hindi ko na mabibitin. Yung mga gamit nila, galing talaga ng Vietnam. Kung makikita niyo yung mga ingredients nila dun sa kusina, eh talagang galing ng Vietnam. Sarap ng beef. Sarap ng beef. Panalo yung beef. Sobrang lambot. Tapos, sobrang lasa. Sarap. So, nagustuhan ko yung chili sauce. Up. Gustuhan ko yung chili sauce. Lagyan natin ito. Masarap yung chili sauce nila. Hindi siya maanghang lang. May flavor. Meron talaga siyang flavor na nagpapasarap. Hindi siya anghang lang sa dila. Sarap, gusto ko yung bami. Na-appreciate ko yung tinapay nila. Sarap. Yung ham na nilalagay nila, nandun talaga yung pinakalasa na. Yun yung nagiging kakaiba sa kanya. Tsaka yung sarap ng tinapay.
Oh? Ang sarap nito. Ini-enhance niya yung flavor ng bami. Good. Up. Itong pho, tsaka itong bami, okay na ako. Busog na ako dito. Ang sarap talaga ng bami. Ano ulit? Try nyo siya na may chili sauce. The best combination. Ay, hindi siya mainit sa bibig eh. Puro, alam mo yan, parang may anghang, pero mas more on dinadagdagan niya ng flavor yung bami. Sarap. Air condition naman sila pero pawisin lang talaga ako. Dagdagan natin ng konting chili sauce. Konting hoisin pa. Sarap na noodles. Sobrang busog na ako.
I'm sure nagutom ka sa videong ito, kaya puntahan mo na ang Tamha Pho and Banh Mi Restaurant dito sa Malolos, Bulacan.
<laughs> Nahihiya ako bigla, sir. <laughs> Okay lang po ba? Hello.